Yes, nagbabalik po ang Doc Willie and Liza sa ating Facebook Live. Ang i-discuss naman natin ay yung mga pagkaing pagbigay ng energy o yung mga pagkain nagbibigay ng energy. Tawag dito yung mga go foods para bumilis tayo, magawa natin yung trabaho natin, makapag-exercise tayo. Ang number 1 po dito, eh mais. So ito, ang tawag po dito din mga carbohydrates. Ano po? Mais. Pwede po itong pangpalit. Basta ito pong papakita natin ngayon, pangpalit sa ating kanin at tinapay. So yan po ang mga go foods. Ang maganda sa mais, maraming fiber, nakakapagpabusog. Ito po ang ginagawang mga cereals, cornflakes, popcorn. At dahil madilaw itong ating mais, marami siyang vitamin A at lutein para sa mata. At marami din pong mga vitamin B. So maganda siyang pangpalit sa kanin, puting kanin, at saka sa ating tinapay. Number 2 po, patatas. Yan. Mayaman sa potassium at iron. Pwede nyo po itong ilaga o i-bake. Hugasan nyo na lang pong mabuti. Tapos po, isama ninyo yung balat kasi nandun po yung potassium sa balat. So, ganun po kaganda ang patatas. Mayaman din po ito sa fiber. Mas maganda po yung ma-bake or nilaga kaysa <laughs> gawin nating French fries. Kasi pag French fries, mamantika na at lalagyan na ng maraming asin. So, yun po yung magandang pagluluto or isahog natin sa ating mga sabaw at sa ating mga sauce. Diba po, pag may tomato sauce tayo, pwede nating mga mechado, pwede natin ilagay nilagang baka, nilagang baboy, nilagang manok. Pwede po nating isahog yan. Tapos po, kamote. O ito pong sweet potatoes. Meron pong yellow kamote or violet kamote. Maganda po ang kamote sa ating katawan kasi pag orange, meron siyang carotenoids at vitamin A, pang-iwas sa cancer, lung cancer, lalo na doon sa mga naninigarilyo. So ganun siya, at saka marami siyang fiber. Pagdating naman po sa saging, mapasaba, lakatan, latundan, maganda po sa ulcer, pangangasim ng sikmura, mayaman po sa tryptophan. So, tumutulong po yun para ma-relax tayo. At mayaman po ito sa potassium, vitamina, mineral. Magandang baon, lagay nyo lang po sa bag nyo, pang merienda. At nakita din po nila itong yakon. Ito po ang itsura ng yakon. Para siyang kamote na parang gabi.
May taglay itong sariling pangpatamis. Ang pangalan po, fructooligosaccharides, na maganda sa mga diabetics. At mataas din sa fiber itong yakon. So, pwede po ito sa mga gustong mabusog agad or nagpapapayat. So, ito pong mga pagkain na to, mas maganda po itong diniscuss natin kung yung anak nyo hindi masyadong mahilig sa kanin. Ito po yung mga pwede nating ipalit para lagi siyang may carbohydrates o yung go food. Ito po, di ba, uso naman po nilagang mais, binatog, inihaw na mais. Ginagawa pa nga ho itong sopas, lagyan nyo lang ng talbos ng pwede pong ampalaya, talbos ng sili, malunggay, lagyan nyo lang po ng pampalasa na hipon or konting manok. Maganda po itong gawing soup. So, lahat po to pwede nyo rin ilagay dun sa mga sauce and mga sabaw ninyong iluluto. Yan.
Okay, ganda nito mga pampalakas mong pagkain, <laughs> Doc Liza. Actually, wala, hindi, napakita mo ba white rice? Hindi pa.
Actually, pampalit ito sa white rice.
Oo. Kasi po, sasabihin na natin ang totoo, ang white rice natin ay hindi masustansya.
Kasi na-polish na eh.
Oo. Mas mabuti pa yung mga ibang bansa. Ang ganda ng mga
Brown rice.
ito yung pinaka-staple food nila eh. Kaya yung mga, kita mo, may yellow.
Ay, baliktad.
Daming, may yellow siya.
Natatakpan ng rice eh.
Oh. Oh, ang daming, mas marami siyang vitamins and minerals kumpara sa kaning puti. Gusto niyo brown rice. Kaya pag ito gagawin yung kanin, patatas, at ito mas lalakas, lalakas yung mga muscles mo. Yung mga ibang basketball player daw eh. Ito kinakain kaya mas malakas. Okay, Doc Liza. Thank you very much.
Okay.
You can go now. And ako <laughs> naman, magbibigay ng tips. Dito tayo, Gina. Pag-usapan natin about high blood pressure tsaka smoking. Ito, papakita natin yan, ha? Sige. Marami sa inyo may high blood. Yan. Pakita natin yung blood pressure. Okay, ha? Post nyo yung blood pressure nyo para dami kasi nagko-comment eh. Yan, yan. Sige, post nyo yung blood pressure nyo. Ito ang normal. Simple lang naman pagkuha ng blood pressure. <clears throat> Ang normal blood pressure is 120/80. Ha? Post nyo. Salamat sa pag-share ng ating video. Pag sinishare nyo ito, maraming makakanood at maraming kababayan natin matutulungan. At least, meron silang libreng tips. Oh, libreng check-up at libreng konsulta. Ito rin naman kasi sinasabi ko sa mga pasyente ko. So, imbis na isa-isahin ko kayo lahat, ito na lang, ma-reach pa natin millions. Mas kompleto pa paliwanag ko, di ba? So, 120/80 ang perfect, ha? Kayo mga nag-post, 120/80 and below, perfect. Very good. Mas mababa konti, perfect din. Normal blood pressure.
Okay? Mga bata, ganyan. Yung mga medyo mataas. Pag ang systolic nyo, 120 over 139, medyo mataas, ha? <clears throat> 80 to 89, medyo mataas. Pasado pa kayo. Pasado pa. Ang limit kasi 140 eh. Ang limit nito 90. Pasado pa. Pero ang iba, ito si Gina, camera woman ko ngayon eh. Alam mo iba, Gina, pag mga 130, 135, sumasakit na ulo. Parang batok mabigat. Mafe-feel niya yan eh. Ako minsan eh, tumaas din yung BP ko dati eh, na stress. Pag na-stress ka, tataas yan. Parang mabigat, parang hindi ka mapakali. Alam mong iba. Parang iba, para kang lumulutang. So, be careful na. Be careful. Ingat na tayo, ha? Ingat na. Saan papunta? Eh, baka ma-stroke na tayo. Ha? Mahirap ma-stroke. Pag na-stroke, hindi na tayo makalakad. Pag ang blood pressure nyo, ito yung mga kababayan natin, paki-post ha, paki-comment, ano BP nyo, mura lang ang BP, magpa-check, libre. Pag lampas kayo sa 140 to 159, let's say 150 kayo, mataas na yan, high blood na yan. Malamang kailangan nyo na uminom ng gamot tulad ng amlodipine, 5 <laughs> milligrams, favorite ko. Favorite ko ibigay amlodipine, karamihan ng tao, makakatulong yan. Pag ang diastolic mo, 95, taas na rin yan.
110 over 90, 110, 110 over 100.
Ha? Mataas. Oh, ano yung mga BP nila, Gina? Sabi mo. 110 over 100, perfect. Congrats. Ano 100? <laughs> Mataas yung 100 ah.
Ah, hindi, 100.
Mataas yung 100. Yung 110 mo, okay. 100 mo, mataas. <laughs> Sorry, nagkamali.
90 over 60.
Yung 90 over 60, low blood. Ha? Okay lang ang 90 over 60, basta subukan nyo ngayon na tayo kayo. Kayong mga 90 over 60, tayo. Nakaupo kayo, tumayo. Pag tumayo kayo, nahilo ba kayo? Ha? Okay, ingat. Baka mahihilo. Pag hindi kayo nahilo, tumayo kayo, 90 over 60, okay lang. Kayong mga nakikinig sa atin sa FB Live, pag tumayo kayo, nahilo kayo, baka low blood.
150, 150 over
Mababa ang dugo or baka kulang kayo sa dugo, anemic. Pero kung ang blood pressure nyo, kita nyo, 160 over 100, lampas, ha? Kayo, lahat kayo na mag-comment po kayo, ha? Hindi ko kayo papakawalan. Hindi ko kayo papakawalan ngayong araw at kayong mga 160 over 100, please, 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 magpa-check na or uminom na kayo ng gamot. Siguro, bumili na kayo ng amlodipine 5 milligrams. Tapos, pa-check na kayo bukas sa doktor para babaguhin niya.
150.
Yung amlodipine 5 milligrams, maganda yung sa mataas na blood pressure. And 97% ng mga tao, bagay yung amlodipine. Pero, merong mga side effect din eh. Yung iba sa amlodipine, nagmamanas. Tingnan mo kung may manas. Kasi binubuka niya yung maugat eh. Yung arteries mo. Pag binuka niya yung ugat, mas bababa yung blood pressure. Parang sa tubig, pag binuka mo malakas, mas bababa siya. Pero ang side effect, minsan, may 3% nagmamanas. Pag nagmanas kayo, Palitan na lang natin yung amlodipine. Pwede yung mga captopril, pero, or mga losartan, pero mas mahina yun eh. Ang malakas talagang pampababa, amlodipine or nifedipine dati. Ito ang babantayan natin. Pag may high blood, pwede ma-stroke, pwede ma-heart attack. Anytime, pwede pumutok, ha? Papakita natin yung mga pagputok sa ugat ito. Ito ang komplikasyon, no? O, pakita natin sa kanila, Gina. Dahil ang taas ng blood pressure nyo, kayong mga 160, 100, hindi na kaya ng ugat, oh. Hindi siya na kaya. Pumutok siya ngayon, no? Dumugo. Napadugo natin. Yan ang delikado, ha? So, pag ganyan, yan ang binabantayan natin. Kaya natin pinapababa. Tapos, papakita natin itong model natin. Yan. Pakita ko itong model, ha? Gusto rin natin malaman kung meron kayong bara sa puso. Okay. <clears throat> Kasi pag sobrang high blood, isa rin complication, magkakaroon ng heart attack. Gina, bigay mo sa akin yung magandang puso natin. Pusong Pinoy. Yan. Itong puso <laughs> malaki to. Ang puso natin ganito ang size eh. Ito sample lang ha. Para lang sa inyo, sample lang. So pag high blood ka, mangyayari, lalaki. High blood eh, hirap siya eh. Imbis na pressure niya 120 lang, 120 ang lakas ng daloy, eh magiging 160. Kakapal yan. Kakapal. Ito hindi ito makapal eh. Kakapal yan. Pag kumapal yan, lalaki. Makikita nyo sa x-ray nyo, cardiomegaly. Ha? Kayong mga nag-x-ray, heart enlarged sa x-ray yun, na high blood siya. Sa ECG, sasabihin din, left ventricular hypertrophy. Yun, huli din sa ECG. Sa 2D echo, mas huli. Sasabihin, left ventricular enlargement or heart enlargement. Yun, lalaki. Ayaw mo lumaki yung puso, manghihina siya. At pag laging may high blood, mahihirapan din yung mga ugat. Pakita natin yung mga ugat. Gina, itong mga ugat to, itong pula. Yan ang artery. Ha? Pag nagbara yan, atake sa puso, goodbye world. Ayaw natin yan, ha? Ayaw natin pumanaw ng hindi pa nating oras. Kaya ayaw natin magbara. Ayaw natin magbara. Tuturuan ko kayo para hindi magbara. Ha? Tuturuan natin kayo paano hindi magbara. Ano ang mga causes ng pagbabara? Yan. Salamat kay Gina. Ngayon, yung coronary arteries, hiniwa natin. Nakahiwa. Pag hiniwa mo, ito ang itsura niya. Ha? Yung mga arteries nyo. Kayo, sa, hawakan ng dibdib yan, ha? Sa arteries.
Pag bata pa kayo, good boy, bata, 20 years old, 30 years old, walang bisyo, hindi kumakain ng taba, hindi kumakain ng karne, vegetarian, ganito ugat nyo, ang ganda, linis, oh. Kaya ang daloy ng dugo ang linis. Hindi kayo ma-heart attack niyan, ha? Kahit mag-jogging kayo, magpagod kayo. Yan, ganda. Eh, paano kung mahilig kayo kumain ng lechon? Tumikim kayo na ilang taba. Mahilig kayo sa matataba. Ayan, oh, nag-ipon yung taba. Paano kung mataas ang cholesterol nyo? Yan, tumaas din yan, ha? Oh. Paano kung stress kayo? Pag stress kasi, nagagasgas yan, eh. Baka umabot kayo dito sa stage 3, ha? Naninigarilyo yung usok, nicotine, nasisira yung ugat. Kita nyo to? Konting dugo na lang pumapasok. Konti na lang. Pag napagod kayo, magkukulang yung supply ng dugo, sasakit ang dibdib. May bara na ba kayo ngayon? Nakikinig, hindi ko masasabi. Pero kung sasabihin mo smoker ka, malamang ganito ka na. Kung sasabihin mo, mahilig mataba ka, smoker ka, daming bisyo, stress, puyat, ayaw matulog, laging galit, mainit ulo, yan, baka nagbabara na to. Hindi lang to taba, pati smoking. At pag hindi kayo magbabagong buhay, sige pa rin sa tigas ng ulo, sigarilyo pa rin na sigarilyo, abot tayo dito sa stage 4. Halos wala nang pumapasok. Pakita mo, Gina, grabe. Hindi na makapasok yung dugo, oh. Naghihingalo na yan. Ito talaga ang sakit na yan. Konting lakad, sakit na ng dibdib. Ha? Angina, coronary artery disease, heart disease. At, pag umabot kayo dito, tapos na ang usapan. Nag-block na, patay na yung puso, na heart attack ka na. Ha? Na heart attack ka na. Sa heart attack, 50% namamatay. 50% hindi aabot sa emergency room. 50% sa bahay namamatay. So, ito yung mga stages. Ang tanong, nasaan kayo dito? Nasaan kayo dito? Paano malalaman? Papa-angiogram pa, hindi mo magagawa. Papa-treadmill ka pa, nuclear scan, huhulaan lang. Paano malalaman? May lahi ba kayo ng high blood? May lahi ba kayo ng heart disease? Lakas ka ba manigarilyo? Dito. May edad, stressful? Dito. May kamag-anak maaga namatay? Andito na tayo. Ha? So pag nandito kayo, kaya nga sinasabi ko dati, pag may edad kayo, smoker, wag na kayo gana mag-basketball o mag-jogging ng malalayo o mag-weightlifting. Okay lang sa akin mag-jogging kayo, mag-badminton kung healthy ang tuhod nyo at sa test at angiogram, nandito kayo.
Pero kung hindi nyo alam kung nasaan kayo, nandito na pala kayo. Tapos nag-basketball ka, nag-jogging ka, eh mamamatay yung pasyente. Ma-heart attack siya eh. Diba? Kaya sabi ko, pag may edad, hinay-hinay, hindi natin alam. Kahit ako, hindi ko alam. Hopefully, nandito lang tayo. Hinay-hinay lang. Alalay, moderately. Eat moderately. Drink, iwas. Sa smoking, bawal. Pero lahat, hinay-hinay lang galaw kasi hindi mo alam nasaan ka dito. Okay? May tanong ba sila, Gina? Nagustuhan ba nila ating heart model? At last, papakita natin itong smoking. Yan ang talagang number 1 na nakakasira sa baga at sa puso. Pakita natin ha. Okay, mga naninigarilyo. Pakita natin yung baga. Ito ang baga na normal. Ang ganda nitong normal baga, oh, Gina. Ito normal baga. Ang ganda, malinis. Diba? Pero kung maninigarilyo kayo, tingnan mo mangyari sa baga nyo. Mangingitim. Magbubutas-butas. Pag kayo, 2 packs a day, ha? 2 packs, dalawang pakete. Minus 8 years sa buhay nyo. Kung aabutin ka sana 70 years old, 62 na lang, patay na. Kung pakonti-konti ka lang, 3 sticks a day, 3 sticks lang, pang ano lang, pagkakain, maninigarilyo, habang nasa banyo, naninigarilyo, minus 4 years. Minus 4 years, diyan sisira yung baga. Okay? Yung mga nakakalang cancer, around 10% daw magkakalang. Ano pa komplikasyon ng paninigarilyo? Yung pinakita ko, high blood, sakit sa puso, at ito pa, pakita natin sila, chronic bronchitis. Ito ang baga. Kaya pinapakita ko alveoli. Ito yung mga normal. Kita mo, plema, oh. Ang dami niyang plema, oh. Sige, paggising sa umaga, kayong mga smokers, dahak ng dahak, dura ng dura, ayan, puro plema. Nasira, lumaki kasi. Chronic bronchitis from smoking. Ang tubo niyo sa baga, punong-puno ng plemang madilaw. Puro bakterya yan. Mucus ang tawag natin, ha? Isa pang komplikasyon tulad nung nangyari kay Dolphy ay emphysema. Yan. Ito yung normal, oh. Normal siya ng mga alveoli, oh. Yan ang normal. Tingnan mo nangyari, lumaki, oh. Lumaki. So, abnormal siya. Ano, lumaki siya. Pag lumaki, hindi na makakapasok ang oxygen. Masisira ang baga. Ito normal. Ito nasira, nagkabutas-butas. Loss of lung tissue. Wala ka ng lungs. Ha? Grabe pala. Tama si Robedi Chef Shell. Grabe. Kaya yung mga naninigarilyo kita mo, hirap huminga. Di ba? Pareho kayong katawan, ha? Pareho kayo naka-t-shirt. Bakit yung naninigarilyo hindi makahinga? Yung baga niya, butas eh.
Binutas niya yung baga niya eh. Sinunog niya baga niya. Kaya nga tinawag sunog baga eh. Gwapo ka nga, ganda nga ng dibdib mo, pero ang baga mo, butas. Hindi ka makahinga. Hindi ka makatakbo. Hingal. Ha? Kulang sa oxygen. At pag nagkaedad, hindi na makahinga, dadalhin na sa ospital, maglalakad kayo sa mall, may dala kayong oxygen tank. Pag wala kayong oxygen tank, hindi makahinga. Gusto mo ba ng emphysema? Sasabihin ng iba, hindi naman ako magkaka-lung cancer. O sige, hindi ka magka-lung cancer, emphysema naman. O, hindi ka makahinga, wala ring silbi. Ito ang lung cancer. Pakita natin. Yan, no? Pag sinilip yung baga, tumubo. Pinakita natin. Cancer. Bronchioles yan, no? Cancer. Pag sinilip ng doktor sa bronchoscopic view, yan ang actual view. Pakita natin. Kala mo, nasa loob ka ng operating room, oh. Ayan, kitang-kita. Yan ang cancer. Ha? Tapos, ito yung cancer na stage 1, stage 2, stage 3. Kumalat to. Kumalat. Mataas na stage na to. Hindi lang cancer sa baga. Cancer sa pantog. Kita mo to. Cancer. Ito yung pantog natin, ha? Pantog dito sa may puson, ha? Cancer sa pantog. Yan. Salamat sa mga nakikinig. Salamat sa pag-share, lalo na itong stop smoking tips natin, ha? Tapos, hindi lang sa iyo mangkakasira ang cancer. Kita mo, kinawawa mo si baby. Meron ba kayong kilalang mga kaibigan na buntis, naninigarilyo? Ito mangyayari kay baby. Si baby ang maninigarilyo. Yan ang nangyayari. Nasa loob pa ng tiyan. Ito, maternal blood supply. Dugo ng nanay. Papakita. Ikaw, Gina, meron ka ng tatlong anak. Dugo ng nanay at dugo ni baby. Ang dugo ni nanay, maraming sigarilyo, may chemical. Pati yung bata, naninigarilyo na rin. Ano mangyayari paglabas ni baby? Pakitag ang mga friend niyong naninigarilyo, ha? Baka magalit sila sa akin, <laughs> pero okay lang. Tag nyo. Tag nyo si tatay, si kuya, si friend. Si friend, pakitag. Sabihin mo, oy, panoorin mo tong video ni Doc Willie. I-share mo sa kanila. Watch this. Ano mangyari kay baby? Unang-una, paglabas ni baby, maliit ang bata, kulang sa timbang, at pag lumabas siya, maraming maagang namamatay. May sanggol na biglang namamatay dahil sa smoking ng nanay. At isa pang problema sa smoking, ulcer. Yan ang sikmura natin, ha? Inulcer. Ika-ulcer siya, oh. Ka-ulcer. Ang lalim ng ulcer niya, oh. So, yan, tigil din sigarilyo. At pinakita ko kanina, heart disease. Pwede rin magka-heart disease. Sinisira yung buong katawan, eh. Ito yung bara sa ugat natin, ha? Ito yung bara. Hindi lang sa taba, sa paninigarilyo. At cancer sa bibig. Katakot to. Cancer sa dila. Cancer sa bibig.
So, yan na, mga complication ng dangers of smoking. Kaya gusto natin sa kanila, kung pwede, tigil nyo na ang paninigarilyo. Okay? Thank you very much, Gina. Sagutin na ang mga tanong nila. At sana nagustuhan niyo ating FB Live na hinanda namin para sa inyo. Yan. Informative, Ram Giron. Thank you. And Kim, sama ka, Gina. Sama, dito ka. Mas mama? Si Lina Paz Odan, thank you very much. Doc, ako naman naninigarilyo. Hindi naninigarilyo pero masakit ang dibdib. Baka ibang cause. Hindi ka nag-smoke pero masakit. Baka hindi, baka sa muscle lang. Marami akong video dyan, ha? Mary Joy Indionela. Wow. Thank you sa lahat. Kasama ko sa work. Grabe. Yan, yan ha. Pagkasama niyo sa work, naninigarilyo, pwede bang batuhin ng... <laughs> Bawal batuhin. Award to eh. Huwag natin babatuhin. Hindi maganda. Pinapatay ka niya. Nanigarilyo siya. Diba? Nilabas niya yung usok niya sa mukha mo, nalanghap mo, tapos ikaw magkakalang cancer. Pareho din yung epekto eh. Kung siya bawas 8 years, ikaw na nalalanghap mo, minus 2 years. Kaya i-unfriend mo na siya. Yan ang masasabi ko, i-unfriend mo na. Sabi mo, kung maninigarilyo ka sa labas. Kasi kawawa yung katrabaho mo. Kaya nga no smoking eh. Evelyn, gustong gusto ko. Doc Willie, thank you. Jad Mario, thank you very much. Ang asawa ni Chris Tel, tigas ng ulo. Pakishare to, ha? Sabihin mo sa kanya, pag nagkasakit ka, hindi kita papagamot. Sorry na lang. Kasi ang problema niyo po, last na lang sa smoking, hindi lang siya nakakamatay, masakit ang pagkamatay. Ha? Pakishare sa mga smoking friends. Pakitag, pakishare. Masakit ang mararamdaman nila. Paano masakit? Sakit sa dibdib, namamayat, hindi makahinga, masakit. Nasa ospital, ang daming swero, masakit. So, hindi rin sila masaya sa buhay nila, di ba? Maganda kung mamamatay yung biglaan na lang, di ba? Old age. Pero yung ganyan, stop smoking na lang. Yun na lang ang pinakamaganda. Tatay niya namatay sa lung cancer, December 4. Condolence, heavy smoker. Sana wag kayo gumaya. Hindi nyo kailangan yung sigarilyo. I-donate na lang natin sa ating kababayan. At salamat sa lahat ng nanonood, lahat na nag-check, lahat na ng love. Thank you very much. Binabasa ko yung mga comments. Eh. Ruby Ulat Belante, I really appreciate sa lahat ng comments nyo, tsaka lahat ng videos natin. Ito po mga questions ninyo. So, sana nakatulong tong video natin. Salamat sa pag-share. I'll see you again next week. Marami pa tayong mga topics. Next week, maganda topic natin. Nervyos, depression. Yan ang gustong-gusto ninyo. At bibigyan natin ng tips sa nervyos, depression, at pampasaya, lalo na sa ating mga OFWs na mahal na mahal natin. God bless po. Thank you. God bless po.